So, yon, maglilinis tayo ng TCL. So nakikita nyo, 1 HP siya. Okay. 1 HP yung kanyang specs. Okay, 1 HP. So, ito yung TCL na linisin natin. 1 HP to. Okay. So, abangan nyo yung mga dapat linisan dito. Yung linisan talaga dito is, itong TCL na to, 1 HP to, TCL inverter. Nakita nyo inverter ba? So, yun yung inverter. Tapos kung nakita nyo yung LC niya, yun. Ayun yung fan motor. Ito, pagka meron kayong owner o meron kayong isa kayo sa mga owner ng TCL, ang importante sa TCL, kailangan malinis lagi yung aircon. Okay? So, yan, malinis na siya. Malinis. Linisan natin. Okay? So, yan. Ito dapat kompleto yung screw para hindi siya nagluluwag. Tapos yung stand niya dapat, ang ano, brace niya dapat matibay. Pag install. Ano ba dapat sa alang-alang nyo, okay? Saka dapat, yun, 6 sa 2, 3. So, sa kabila, yan natin. Yan, sa 2, 2. Yan. Kaya 3. So, yan. Tapos, dapat mababa lang, hindi masyadong mataas. Kasi pag magsiservice na, magpapalit ng kung ano. So, re-repair na. So, kailangan is mababa lang. So, pag sobrang taas kasi, pag mataas yan, tatanggihan niya ng trabaho ng aircon tech. Okay? So, yan. Yan ang ating linisan. Yan. So, paglinis, linisan nyo to sa taas. Yan. After nyan, dito. Itong mga to, itong grills. Okay? Hindi todong pabugo ah, yung ano lang, yung pababa lang, ganyan, paganto lang siya. Paganto lang. Okay? So, yan. Pagkatapos, syempre, yung brace. Brace yan. Dalawa. Tapos ito, titry nyo to. Ang part na to. Yan. Pag natira nyo na yan, dito naman sa likod. Okay? So, yan. Tapos, i-check nyo ito kung ano siya. Masikip pa siya. Tapos, pag mag-install naman kayo nito, dapat merong ganito, C-clamp. Tapos, ito yung drain niya. Pababa.
Okay. Sa paglilinis tuloy-tuloy lang ha. Stop, stop din. Tapos punas-punas. Tapos sarap punasan na. Punasan na uli. Ayan. Okay. So ito yung mali-explain ko na rin. Ito yung kung nakikita nyo, may maliit na pipe at medyo makapal. Mataba pala, mataba. Ito yung discharge niya. Yung discharge na to, yung pipe pressure papunta ron. Ito na yung pabalik. Okay. So, ayan. So, ito. Ayan. Yan yung kanyang specs. So, nalinis na natin to. Okay. Oh, sa mga gusto magpalinis ng TCL. Okay. Oh, PM nyo lang ako. Oh, message nyo ako. May contact number naman tayo sa ating platform na to. Okay. So yan. Nag-upload tayo nga pala sa YouTube, sa Facebook, sa TikTok, sa Pebre, sa page din. Okay. So kung may mga problema kayong aircon, eh, tawag lang kayo para magawa natin. At makakamura kayo sa akin, makakatipid kayo kasi hindi ako ganun kalaki sumingil. Kasi ano naman tayo eh, tayo dito. Siyempre, Pilipino. Siyempre, kung saktuan lang, siyempre, di ba? Kasi, pero sa mga ano, sa mga company na ano, malaki na yung singilan kasi ano eh, may binabayaran silang tao. Okay? So, yun yung diferensya. So, kung nakita niyo, itong certified siya na ano, TCL Sun Incorporated, certified na siya. 4th floor, Sun Tower, 11114, 11 Natividad Lopez Street, Ermita, Manila. Okay? Philippines. So, yan. Yung power niya is 820 to 1450, 1 HP. Current niya is 5.4 to 8 amperes. Okay? So, yan. Ang rated power is 230, 60 Hz. Refrigerant R32, 0.29 kilograms. Almost 1/4. Lagpas na lang konti ng 1/4 ng point something. Ganun. 0.040. Alas ka. 1/4 lang. Okay. So, yan. Ayan yung ating TCL. O, sa mga gusto magpalinis ng aircon, magpagawa. Huwag kayong mahiyang magpagawa. Kasi Ito na yung ano, chance nyo na mapagsilbihan ko kayo pagdating sa mga aircon o sa mga troubleshooting, sa mga hindi nagagawa ng ano, yung mga nagpagawa kayo ng aircon at hindi na repair, hindi na binalikan, tawag nyo lang sa akin, repair natin yan. O sa mga pinagawa, nasira uli, pinagawa, nasira uli, op, tawag lang din kayo sa akin. Sigurado ako, gagawin natin yan. Okay, tapusin natin para maganda maano yun na aircon yun. Kasi bumili kayo ng bago, sobrang napakamahal. Eh, sa service lang, mura siya. Okay? Okay na, okay? Thank you. So, linisan natin siya. Pakita sa inyo paano siya linisan. Okay? Yung ibang video, hindi ko na masyadong pinakita eh.